Ngayon mga idol yan. Kapal pa ng gulong ko mga idol. Pero tatanggalin ko muna mga idol kasi ano, subukan ko yung nabili ko para bago ko ibenta sa tao, alam ko na matibay. Yan mga idol, kakabit ko muna mga idol. Pero mga idol, lilinisan ko muna siyempre para walang singaw. Yan mga idol, oh, quality. Hindi ko pa nailalagay pero quality ng mga idol. Alright. Ito mga idol, ito itatabi ko pa rin ito para pang ano ba, pang reserva. So pag may bumili, bibenta ko to mga idol. Ayan, mga idol, ganda.
Yung spike niya mga idol parang CST. Yan mga idol, CST. Pero yung tatak niya SRC, yung tatak niya. Kaya susubukan ko na muna mga idol para ano, para kung matibay, subok ko na. Bago ko ibenta, yung subok ko na. Yan. Yan lang mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Yan. Kung may panlikod sana mga idol, kakabit ko rin. Kaso wala, 80-90 lang yung ano, yung size niya. 80-90, pangharap lang talaga.